Good morning guys, plantito tayo for today's video. Magpuputol tayo ng mga bulaklak ng roses para magkaroon siya ulit ng bagong bagong bulaklak. Okay? Nakikita niyo itong mga roses dito. Ayan. Ang dami niyang bulaklak. Ayan. Ayan. Ayan, nakikita niyo yan. Kita niyo yan. Ang dami, di ba? So, ganito lang kasi yan. Pag may mga ganito ng tuyo, baliktad natin yung camera. <laughs> Pinuputol yan guys. Wag, kailangan talaga puputulin niyo yung mga ganyan. Yung mga tuyong bulaklak para magsanga siya ulit. Yan. Huwag niyong hayaang natutuyo lang siya mag-isa. Kailangan niyo siyang putulin ng ganyan para po dumami yung bulaklak niya. Yan. Mga masyadong matalas tong pangkat natin. Yan po. Pinuputol talaga yan. Sorry naman, hindi na matalas. Yan. Yan guys. Pinuputol niyo yan ha. Hindi niyo lang siya hahayaan. Pag tuyo na yung mga ano nyo, mga bulaklak, puputulin mo na. Yan. Tulad nito, ayan. Kailangan mo na siyang putulin para magsanga siya ulit. Yan. Yan. Kita nyo. Yung mga ganito, puputulin mo na yan. Ganyan. Okay. Yan. Para magbulaklak siya ulit. Yan. That's the secret. That's the secret. Ayan, ganito guys. Pwede din siyang putulin. Ayan. Ang dami, di ba? Oh. Ayan. Puputulin na natin to. Ayan. Hindi lang po pinapabayaan yung rose. Talagang kailangan mo silang alagaan. Parang tao din yan eh. <laughs> Kailangan mo talaga silang alagaan. Hindi pwedeng hayaan mo lang silang mamulaklak, tapos pipitas ka lang ng pipitas. Hindi po ganyan yan. <laughs> Ayos ah. Ayan, may natutunan kayo sa akin ngayon. Yo. So maganda na ulit siyang tingnan. Nakita niyo. Wala na yung mga tuyo. Meron pa dito, di ba? Matrabaho rin siya eh. Ayan. Oh. Kasi makikita nyo, tutubo yan dyan ng mga bagong sanga. Bulaklak na ulit ang tutubo niyan. Pwede mo siyang putulin dito. Ayan. Para magkaroon siya ng mga bagong sanga. Okay? Ito pwede kong putulin dito. Ayan.
Para magsanga siya ulit. Dun. Okay? Ito, marami pa dito sa isang side. Ayan, ulit. Okay? Ganun. Tignan nyo to, ang dami-dami mga bulaklak niya. Oh. Mga bagong sibol. Kasi pinuputol talaga siya. Magpuputol ulit tayo para mamulaklak ulit siya. Kasi mga tuyo na yung mga bulaklak niya. Oh. Okay? Ganun lang po ang sikreto. Para magkaroon siya ulit ng mga bagong ganito. Okay ba, guys? So ayan, may natutunan kayo sa akin bilang plantito. <laughs>